Good afternoon, mga kababayan. Kumusta po kayo? Pag-usapan po natin ngayon itong si Vice President Sara Duterte at ang kanyang mga ginagawa, mga achievement, at ang mga policies ng ating Pangulo, especially foreign policy. Ngayon, marami po kasi ang nagtatanong kung bakit, ako mismo, nagtatanong din ako kung bakit yung mga napaka-importante, napakasiselan na mga issues ay nananahimik. Walang opinion, walang ipinapalabas ng public statement, o kahit ano paman itong si Sara Duterte pag ang pinag-uusapan ay West Philippine Sea. Bakit po kaya? Kasi kung tayo man nga po na mga karaniwang mamamayan, we are expected to raise our opinions, our reactions, your views. What's more for a government official, especially Vice President? Napakahalaga po na magpahayag siya ng mga opinyon. Dahil siya ay isang mataas na opisyal. Kung yung mga senador nga nagpapahayag eh. Yung mga opposition, yung mga Makabayan Bloc, yung mga ordinaryong mga netizens, yun pa kayang Vice President? Ang wala tayong naririnig na kahit ano. Pag ang pinag-usapan ay yung pangbubuli ng China, yung pag-aagaw ng teritoryo. Ngayon, mayroon pong nagsabi na tagapagtanggol ng Duterte. Bakit daw magpapahayag, makikialam si Sara Duterte as Vice President na ang foreign policy daw ay trabaho ng Pangulo? Trabaho ng Pangulo na hindi daw dapat panghimasukan ng Vice President dahil ito ay foreign policy. Okay? Being Vice President, second in line to the throne, parang presidente na rin. What if siya na ang maging presidente? In whatever way possible. Di ba siya rin naman ang hahawak ng foreign policy?
At isa pa, kung talagang hindi ugali or walang balak makialam sa foreign policy itong Vice President, eh bakit nung tungkol sa yung mga Afghan refugees, lakas ng pagtanggi niya? Talagang nagsalita siya. Foreign policy yun. So hindi po kayo consistent. Kung talagang ayaw makialam, hindi talaga trabaho ang foreign policy, dapat sa lahat ng issue. O bakit pati sa yung Hamas-Israel war, yung Ukraine-Russia war, nagpahayag siya ng, meron siyang mga statements, panawagan. O diba, foreign policy. Kaya, ano yung sinasabi ninyo na ayaw lang makialam ni Sara sa foreign policy dahil ito ay trabaho ng Pangulo? Pag ibang lugar, ibang issue, international issues, pwede makialam. Pero pagdating sa China, hands off. Inconsistent. Napaghahalata lang kayo na kaya ayaw ninyong magsalita laban sa China ay dahil kampi kayo sa China. Mas interest ninyo yung karapatan ng China. Karapatan na hindi naman talaga karapatan. Nangaagaw ng karapatan. Nang tatapak ng karapatan. Ngayon, todo pakialam. Todo pakialam sa trabaho ng iba. Itong si Sara Duterte. Mula sa trabaho ng Pangulo, pinapakialaman. Anong mga trabaho ng Pangulo ang pinakialaman niya? Yun nga, yung foreign policy. Foreign policy patungkol sa ibang bansa, hindi tungkol sa China. Na doon nga tayo, gustong-gusto nating marinig ang kanyang opinyon tungkol dyan sa ginagawa ng China sa atin. Nakarating ng Israel, ng Ukraine, pero dito sa kapitbahay, sa likod bahay, sa bakuran, hindi nakikita.
Pakikialam doon sa desisyon ng Pangulo tungkol sa pagtulong sa mga refugees, Afghan refugees. O, sino pang mga pinapakialaman niyang trabaho? Trabaho ng DENR, ng forestry. Panay ang tree planting. Trabaho mo ba yan, VP Sara? Di ba ang trabaho mo ay sa DepEd? Baka naman ang pondo ng DepEd ay nagagastos mo na sa tree planting. Kung saan-saan kayo nagti-tree planting eh. Kahapon lang, di ba nandito kayo sa Bicol? Diyan sa Catanduanes, nagti-tree planting. Namumudbud ng tulong sa mga magsasaka at mga mangingisda. Naging DSWD na kayo. Lahat ng departamento ay sinasakop ninyo eh. Trabaho ng DSWD, ng Land Transportation Office, yung mga libreng sakay, di ba? Kung meron man. Meron ba? Sabi niya meron eh. Yung pinaggamitan niya ng confidential fund. Confidential fund ng DepEd. Gagamitin sa tree planting at sa libreng sakay, sa pamimigay ng mga ayuda. Hindi nga matapos, hindi nga madagdagan yung mga classrooms na kinukulang. Kinukulang sa mga classroom at sa mga school supplies. Pero may ginagasto sa tree planting na hindi nyo naman po yan trabaho. Sinasapawan ninyo yung may departamento dyan. DENR, mayroon bang forestry? Pati LTO, pati tourism. Bakit hindi na lang kayo mag-focus dyan sa departamento ninyo? Ang laki ng problema ng DepEd. Wala nga kayong ginagawang programa, kahit ano man lang na programa, para maging inspirasyon sa mga estudyante nang madagdagan naman ang kanilang ma-inspire sila sa pag-aaral. Kasi alam nyo, itong mga estudyante natin sa ngayon, kaya isang rason kung bakit ang dami nating bobo ng mga kabataan ay dahil na nalululong po sila sa games, sa TikTok, sa mga online gaming, sa mga Mga ML, Ragnarok. May Ragnarok pa ba? Luma na yun eh. Yung mga laro dyan sa computer, na imbis na nag-aaral, puro paglalaro sa computer ang ginagawa. Dito lang sa akin. Kasi meron po akong, dati mayroon akong computer shop. Kung i-rate ko, sa 10 na customers, isa, dalawa lang ang estudyanteng nagre-research. Yung 8, naglalaro. Kaya nagagalit sa akin yung mga magulang, inaaway ako ng mga magulang dahil nalululong daw mga anak nila, kaya napilitan akong isara ko na lang din yung computer shop. Although, ang original plan ko, hindi ako magpapagaming. Ayaw ko nun. Pang-estudyante lang talaga. Pero hindi rin nangyari dahil napag-advisean ako na lugi, malulugi ka anya kung hindi ka tatanggap ng gaming. Dahil malakas yun. Dahil yung mga estudyante, konti lang. Actually, ayaw ko ng gaming dahil maiingay nga sila. Naawa ako dun sa mga estudyante na gusto talaga mag-aral, mag-research. Kaso, talagang malulugi din ako sa negosyo kung hindi ko ilalagay yung gaming at hinahanap din ng mga tao, hinahanap ng customer. O ngayon, natira sa akin, piso wifi. Ganun pa rin. Ilan lang ang nag-aaral, puro cellphone na. Di bale man lang sana kung mga videos na educational. Sana po, itong mga ganitong kinahuhumalingan ng mga estudyante ay magkaroon po ng proyekto na anong tawag dito? Emerge yung hilig ng mga estudyante sa lessons. Halimbawa, since gaming ang kinahuhumalingan nila, imbis na maglaro sila ng games na yung mga imported na games na mga baril-barilan, ako naisip ko lang to games na kumbaga, yung laban kunwari nung Katipunan, yung revolusyon, something like that. Idea ko lang. Diba? Labanan din naman yun eh. Yung mga totoong wars, mga totoong ang magiging mga characters, eh yung mga bayani natin. Yun ang isang history yun eh. Marami pong programa na pwedeng gawin.
Ang lessons po kasi para sa mga estudyante, lalo ngayon na uso na ang digital na, dapat ang lessons gawin na rin digital. Kahit anong lesson, especially yung lesson sa history, mas madali po kasing ma-absorb ng estudyante kung gagawing digital, yung gagawing motion picture, pelikula. Imbis na mga libro, di, bakit hindi na lang film? Mas madali pong ma-absorb ng memory ng estudyante through film, through motion picture. 'Di ba? Kaysa yung plain na text na talagang boring basahin para sa isang estudyante. Lalo kung hindi nila type, hindi nila hilig. Now, ano ba ang mga subjects ang pwedeng gawing film? Ito nga po, history, literature, Philippine literature, Philippine history, all of those. Madali pong ma-absorb eh. Hindi naman natin kailangan na kumuha ng mga mamahaling artista. Mga simpleng tao. Marami po ang mga karaniwang tao na may talento. Minsan mas magagaling pa nga silang umarte, mas magagaling kumanta, kaysa talagang mga nasa showbiz. At hindi naman po kailangan na lahat na lang na karakter ay talagang mga mistisahin, mistiso. Yung normal na tao, yun po ay isang paraan para maengganyo ang mga estudyante na mag-aral. Through film, halimbawa itong nangyayari lang po ito ngayon sa mga may mga pelikula, kagaya yung pelikula ngayon na Gomburza, yung Jose Rizal, mga film tungkol sa Katipunan, mas madali maintindihan at mas magkakaroon ng interest yung estudyante, yung manunood. Parang para sa akin is obsolete na yung study by text, written text. Kasi nga, masakit sa mata, boring, kung walang tulong para sa mind ng nag-aaral. Hindi kagaya ng pag-through film, kumbaga yung visual element ng lesson, yun ang pangtulong sa absorption ng idea.
Marami pong pwedeng gawin, mga pa-contest. Dati-dati po kasi sa mga TV programs, sa mga radio programs, usong-uso yung mga quiz bee. Ngayon wala na ako makita. Sa TV, yung mga Battle of the Brains, yung sa student canteen noon, yung maglaban-laban po yung mga universities para maengganyo yung mga eskwelahan na pataasin ang kanilang antas ng pagtuturo. Dati po noon, nung ako ay high school, madalas po akong sumali sa quiz bee dyan sa radyo. Nabubuhay ako noon. Araw-araw sumasali ako, may pera ako araw-araw. Dahil wala nga akong, hindi ako binibigyan ng baon na pera ng magulang. Doon ako nagkakapera. Nabuhay yung high school ko. Mga pambili ng mga projects, mga pambili ng ulam. Oh, ngayon, actually, itong ginawa ko na isa pang channel, educational, gusto ko pong ibalik, gawin doon sa channel kong yon, yung parang quiz bee nga. Kaya lang, siyempre, kailangan mo magpa-premyo. Eh, wala pa akong papapremyo. Kaya, although inumpisahan ko na po siya, maghintay lang muna ako na kung anong diskarte ang gagawin ko para magawa ko na magkaroon ng exam, ng quiz. Kasi kailangan may reward. So, ito pong, lumayo na naman ako sa topic ko. Ito pong si Vice President Sara Duterte, itong pinaggagawa niya sa ngayon, parang yung pagbibigay niya ng mga ayuda sa mga kung saan-saan, nagpe-personal appearance, namimigay ng pera, ng ayuda. Alam natin kung bakit niya ginagawa ito. Nagpapabango sa tao. Para mapagtakpan yung kinasasangkutan ng pamilya nila, nilang mag-ama, yung mga kaso. Lalo na yung kaso sa war on drugs at saka ICC. Kaya kung baga, itong ginagawang ito, hindi ito bukal sa kalooban. Ano lang ito? Pakitang tao. Okay naman sana, at least kahit pakitang tao, nakikinabang yung tao. Pero alam nyo, hindi po, para sa akin, hindi okay yung ganun. Kailangan kung magbibigay ka ng ayuda, yung bukal sa kalooban. Hindi yung, kasi mayroon kang gustong pagtakpan na mga crimes against humanity.
Dapat po si Sara Duterte mag-focus na lang doon sa kanyang Department of Education. Kung ano-anong pinaggagawa na gawain ng ibang departamento, pero yung sarili niyang departamento hindi pa nasusolusyonan yung mga problema doon. Asikasuhin nyo, Sara Duterte, Secretary of Education, yung pag-aaral ng mga bata, yung mag-improve. Mag-improve ang literacy ng kabataang Pilipino. 'Di ba, mga kababayan? Tama, mali? Anyway, hanggang dito na lamang po at magkita-kita po tayong muli sa susunod. Thank you for watching and see me in my next vlog. Okay? Peace!